Magmumukbang na naman tayo mga idol at mayroon nga tayo dito na ginataan mga idol ng talbos ng kalabasa. Ito mga idol ano? Mm. Tapos meron tayong okra. Ayan, napakasarap to. Sinama ko na mga idol. Ginataan ko na rin ang okra. Oh. Mm, siyempre meron tayong paksiw na bangus. Ayan oh. Mm, napakasarap nito. Tapos meron tayong mga idol na mangga. Ayan, panghimagas. Ayan oh. Mm, ayan mga idol ano. Mm. Mm. Napakasarap. Mm. Mm. Kaya yung ginataan. Mm. Sabaw na natin yan dito. Mm. Mm, kalabasa mga idol, no? Talbos na kalabasa. Mm. Nagigigil ako dito mga idol, no? Mm. Yummy. Mm. Tama kayo yan. Kain tayo. Mm. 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 Napakasarap nito mga idol. Mm. Akong sakto. Mm. Ay, nga ba? Mm. Ah. Tikman natin yung sabaw ng ano mga idol, yung pinaksiw natin na bangus, oh. Suka. Ah. Mm, the best. Ah. Ah. Tama-tama. Ah. Ito, masarap talaga mga idol. Paggulay, ah. Mm. Mm. Masarap, oh. Siling green. Napakasarap to. Mm. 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 Yummy. Mm. Isda. Isda ng bangus. Pinaksiw. Mm, the yummy. Mm. Mm. Tama mga kadulam. Mukbang tayo. Pero yung kanin ko, totoong <laughs> napakasarap, bagay na bagay mga kadulam. Sakto, sakto. Mm. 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 Okra. Oh, nice.
Yeah.